Kumusta mga kaibigan, nandito tayo sa Hakone area ng Japan. At hindi namin masyado plinano to pero <laughs> hindi ko rin ina-expect nandito pala kami mapupunta. Nandito tayo sa Hakone mga kaibigan, part ng Kanagawa Prefecture. Malapit lang to sa Tokyo, mga two to three hours by bus. Ito yung volcanic zone area at medyo namangha ako pagdating ko rito. Halos kulay pink kasi yung kulay ng bulkan at sobrang ganda ng dating ng usok. Meron na lang tayo mga twenty minutes mga kaibigan para mag-ikot dito bago tayo sumakay ng ropeway, yung nakasabit na parang cable car kanina. And pagsakay natin doon, uh, mamamangka naman tayo sa pagkakaalam ko. Wow! Solid! Nakabitin. So yung usok na nakita natin kanina, yung mga usok dito, parang amoy sulfur. Kung naka-experience na kayo ng experiment sa chemistry laboratory, parang ganun yung ano niya, may pagka-imbornal, no? Pero hindi yung parang imbornal na imbornal, parang parang chemical eh, parang ganun eh. Ngayon lang ako nakita ng, hindi ko alam kung bundok ba to, bulkan. Kasi nga hindi ko expected na dito yung pupuntahan namin. O parang Lord of the Rings mga kaibigan, tingnan mo. Wow! Medyo ninamnam ko yung bawat anggulo ng lugar dahil maikli lang yung oras at ibang lugar na yung lalapagan natin mamaya pagsakay ng barko. Nakakabitin pala yung gano'n. Ito naman yung mga trip na trip ko, no? Marami ako makukuha ng pictures dito kung medyo matagal-tagal. At dahil medyo malawak yung area, mas lalong nabibitin yung oras kasi lalakad ka pa eh. So yun, may ropeway din dun, ano? Mula dun, tatakbo yung ropeway, hihinto dun, dun yung daungan. Doon kami sasakay mamaya, tapos pupunta tayo dun. Dun sa dulo na yun. Wow! Ang dami palang pwedeng ano rito.
So kasama natin si Roy, uh, isa sa pinakamatalino nung uh, high school kami. Kaya kami nandito ay para kitain ng isa pang matalino na <laughs> kaibigan namin na si Joyce, no? Na nagkulang yung ticket na binook namin kaya nagkahiwalay yung ano, yung tour, no? And ngayon, nagpang-abot kami, so sana makita natin sila dito. Dahil mo sinabi dun, ha? <laughs> Ganda talaga. So hindi pa rin natin mahanap yung kaibigan natin na si Joyce at ang kanyang pamilya. Bang! Papunta na tayo sa sakayan ng ropeway at sana may maganda pang view sa kabila, no? Oh. Oh, oh, oh. Meron pa tayong ten minutes para mag-ropeway.
At habang kinokontak yung kaibigan nating si Joyce, sumundot muna tayo ng mga panghuling souvenir. Napakaikli ng oras pero at least nakita natin ang lugar na to.
Mukhang nandito na yung kaibigan natin si Joyce, no? Ito yung talagang plinano namin na kahit magkaiba yung, yung, yung binook namin na ano, na tour, dahil nga puno na yung ano nila, eh pagtutugmain namin yung schedule. At nandito ata sila. <laughs> Kaya na kami. Ito yung mga top students ng high school, mga kaibigan. Yes.
Oh my God, you look so thin, guys.
Yes, yes, yes. Same to you.
<laughs> Hello! Japan tayo. Roy din?
So,
Roy tayo. <laughs> Saan kayo nagpunta?
saan? Sa Gotemba? Kita-kita ulit tayo mamaya, no?
Oo, oh, kakain tayo. Huwag kayong mag-alala.
Kakain tayo mamaya. Oh, sige, ingat, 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 ingat. Ingat, ingat. So, ganun lang, no? Yun yung plinano namin, no? Na magkita rito. So, galing pa sila ng Pilipinas. At ito na yung pila. Ayan, no? So, dito sa mga tour, bawal malate.
I'm lost. My family is lost. Where are they? Interviewin ka daw.
<laughs> Wala, wala interview. <laughs>
At ito na mga kaibigan, kasama natin yung tour guide natin, yung may hawak ng bandila. Siya yung nag-organize sa aming lahat at ang susunod nating pupuntahan ay yung ropeway. Sasakay tayo ng ropeway para magbarko. At hindi ako masyado excited sa part na to dahil uh, noon pa man ito talaga yung medyo kahinaan ko.
Ito na naman tayo sa mga kinatatakutan ko, mga kaibigan. At hindi ko alam kung magkukuha na naman.
Hindi, minsan susunod lang yung ano sa hig eh. Parang nakakatakot na to.
Mabilis lang yung naging biyaya natin dito mga kaibigan. Siguro mga fifteen to twenty minutes. Ang capacity nitong ropeway na to ay nasa twenty-four katao up to one thousand nine hundred twenty kilograms pag pinagsama-sama.
Basic. Ito na kaya yan. So nandito na tayo, kalalapag lang natin sa... Tignan natin yung mga souvenir dito kung ano mga meron. Habang nag-aantay, fifteen minutes. Meron tayong fifteen minutes. <clears throat> Keychain. May birthday na keychain. Pwede mo hanapin yung birthday mo rito. five hundred ten yen, so mga two hundred pesos. Yay! So, ilan to? seventy, seventy minutes. seventy minutes na cruise. At makakasama natin sila Joyce at ang kanyang pamilya sa hindi inaasahang pagkakataon, no? Natupad yung mga plano namin. Ah, tapos doon tayo kakain.
Laki ni ko.
Sige, pwede, pwede, pwede.
Saan ba to?
Ano lang.
Ayusin mo, filter mo ako niyan, ha?
Sige, ipapilter kita. Kahit anong ano. <laughs> Da-
Sabi mo, Valerie.
<laughs>
Bailey. Valerie, you're, you're missing out.
Ayan na, pupunta na tayo mga kaibigan sa cruise. Boom! Wow, Pirates of the Caribbean ang datingan mga kaibigan. Wow! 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 Ito na yung cruise natin. Ayun, may upuan. Kahit, kahit saan ba, no? Bakit kailangan, bakit kailangan umupo kung pwede naman sa labas? Nandiyan pala kayo. Oo.
And we were supposed to go on the same trip.
<laughs> Nag- Nag-explain.
However,
<laughs>
Tanya is yonder. Otherwise, yeah.
Hi, hello. <laughs> So ito na mga kaibigan, no? Nandito na yung si Joyce, si Roy at ang buong pamilya nila. <laughs> Ang ganda na ano, pabiyahe tayo. Ibang ikaw mag-tour sa video para...
The door is not open.
Oh, we know. <laughs> Lagyan mo note. We know. So meron tayong twenty minutes na biyahe, no?
That's right.
So pagsakay mo rito, ayan, no? May mga hagdan, no? Labas tayo. Ay, may elevator mga kaibigan. Okay, ito yung mga safety nila, no? Okay. Tignan mo naman ang view. Tignan mo naman.
Ito yung mga mala Titanic.
Ito yung mga spots dito na talagang pang-profile picture, no, mga kaibigan.
Kasalukuyan tayong bumabaybay sa kahabaan ng Lake Ashi. Ito yung isang popular at scenic na lugar dito sa Hakone. Sabi nila makikita mo dito yung Mount Fuji kapag ka malinaw ang kalangitan. At sa totoo lang, galing tayo sa Mount Fuji ngayon itong araw na to. At dahil maulan, mafog, hindi natin nakita yung Mount Fuji mismo sa tuktok.
So, solid, no?
Siguro mga thirty minutes na biyahe lang at lalapag na tayo sa hindi ko maalalang area mga kaibigan. Pero nandito yung bus. Kung kanina binaba tayo ng bus dun sa Hakone Volcanic Zone. Dito sa bababa natin, nandito rin nakaabang yung same bus kung nasan yung mga gamit natin. So sila na yung nag-adjust para sa trip na to.
So, yan ang cruise natin, mga kaibigan. At hanapin natin ang blue flag.
Maraming salamat ulit mga kaibigan at magkita-kita ulit tayo next time.
Something like that. Sorry, uh, because usually it's so crowded.
Eh, dito, dito.
So <laughs> it's, it's like that.
Yan.
But uh, yes.